Maymay and Haskel, hiwalay na nga ba? Tandaan natin, mga katambay, 9 months ago or May 7, 2023, ipinakilala ni Maymay Entrata ang kanyang jowang si A.A. Haskel sa ASAP Natin To. At ito nga po ang nangyari noong May 7.
Kasi sobrang mahiyain po talaga siya. Thank you din po sa ASAP family po dahil nga po <laughs> binigyan niyo po kami ng pagkakataon po ay nandito po siya makapasok, mapanood ako for the first
At nasaksihan nyo po ang nangyari sa ASAP Natin To.
Pero sa latest post ng Passion Police ay tila bang nabago ang iihip ng hangin. At sinasabi nga ng Passion Police na in-unfollow na nga daw ni Maymay Entrata itong si A.E. Haskel. Totoo nga ba ang ipinost ng Passion Police? Abangan natin sa mga susunod na update, mga katambay.